Hello! Welcome sa Top 1 Pinoy Movie Recap. Ang tampok nating palabas ngayon ay pinamagatang Gods of Egypt na pinalabas noong 2016. Lubos na namin kagagalak ang inyong pag-like at subscribe. Maraming salamat! Eto na!
Magsisimula ang istorya sa pagpapakita sa lumang Ehipto kung saan pinili ng mga Diyos na mamuhay kasama ng mga tao. Ngunit malaki ang pagkakaiba ng dalawang uri, sapagkat mas malaki sa antas ng pangangatawan ng mga Diyos, at ang kanilang ugat ay hindi naglalaman ng dugo, kung hindi ginto. At sa oras ng kanilang pangangailangan ay maaaring mag-ibang anyo at maging isang halimaw. At ang Ehipto ay nahahati sa dalawa, na pinamumunuan ng anak ni Ra na sila Osiris ang hari ng lupa at lahat ng nabubuhay. At kanyang kapatid na si Seth ang hari ng tuyong disyerto na napuno ng galit at puot. Ngunit magbabago ang lahat ng ito sa araw ng koronasyon ng bagong haring itatalaga at siya ang nag-iisang anak na lalaki ni Osiris na si Horus. Dito din ipapakita ang pangunahing karakter na si Beck na nakitang naghahanap ng isang damit na kanyang ninakaw at umuwi upang ibigay sa kanyang kasintahang si Zaya. Makikitang hindi sila nakakataas ng antas ng kanilang pamumuhay ngunit labis silang nagmamahalan. Doon ay ibinigay ni Beck ang kinuhang damit sapagkat maghahanda sila sa gaganaping koronasyon ng bagong hari, habang makikitang tulog pa si Horus na galing sa isang party na may hangover pa. Kasama ang iba't ibang Diyos at kababaihan, sana all. Nang dumating si Hathor ang diyosa ng pag-ibig na makikitang kasintahan ni Horus at may dala ng isang pulseres na may 42 diamante ng bituin na poprotekta sa sinumang may suot nito. Dumating ang mga Panginoon ng iba't ibang larangan upang magbigay pugay kay Osiris at Horus. Maging ang mga tao ay nagbigay ng kanilang handog. Nagtalumpati si Osiris na ninais nitong magkaroon ng pagkakapantay-pantay malaki o maliit man ang iyong yaman, ay makakarating ka sa kabilang buhay. Nang aktong kokoranahan na si Horus ay biglang dumating si Seth ang kapatid ni Osiris na nagpatihil sa koronasyon. Na nagbigay ng pugay sa kapatid na si Osiris at regalo sa kanyang pamangking si Horus, isang trumpetang gawa sa sungay, na agad umihip si Horus at biglang nagpatawag sa kanyang pulang hukbo, na hinarang ang mga tao. Doon ay nilahad ni Seth ang kanyang pagkagalit dahil naiwan siya sa tuyong disyerto ng 1,000 taon. Habang sila ay sinasamba ng karamihan. Hinamon niya ang kapatid sa isang laban ngunit tumanggi ito sapagkat mahal niya ang kapatid ngunit sinaksak siya na dahilan ng kanyang pagdurugo ng ginto at bumagsak. Doon ay iniulat niya na siya na ang hari ng buong Ehipto at lahat ay lumuhad maging ang mga Diyos o tao, sapagkat mamamatay ang sinumang susuway. At mula sa araw na yon hindi makakatawid ang sinuman sa kabilang buhay kung walang malaking handog na maibibigay. Ibang-iba sa nais ni Osiris. Doon ay sinubukang lumaban ni Horus sa nangyari, gamit ang kanyang mga matang nakakakita ng lahat ng bagay at di pumapalya. Ngunit dinaya ito ni Seth sa pamamagitan ng pagsilaw sa kanya gamit ang kalasag na nagpatali sa kanya. Kaya't binago na nito ang kanyang anyo upang talunin ang kanyang tiyuhin na siyang ding ginawa ni Seth. Sa kanilang paglalaban ay nagdala ito ng malaking pagkasira na nagtaboy sa lahat ng tao sa lugar.
Ngunit ginamit nito ang pagsilaw ng kanyang mga sundalo na nagresulta sa pagkatalo ni Horus. At agad nitong kinuha ang mga mata nito na nagpakita ng matinding pagtangis ni Horus habang damanak ang gintong dugo. Sa aktong papatayin na din ni Set si Horus ay pinigilan siya ni Hathor, ang diyosa ng pag-ibig na nangakong magiging alipin siya ni Set at gagawin ang lahat, huwag lamang patayin si Horus. Sana all true love. Ilang taon ang nakalipas, pinakitang ang lahat ay napasailalim ng pamumuno ng bagong haring si Seth. Na ang mga tao ay naging mga alipin. Ngunit may isang lalaking nakakagawa ng paraan upang tumakas. Ito si Beck na ginawang umakyat sa kanyang kasintahang si Zaya na ginawang alipin ng punong arkitektong si Urshu. Ninais ni Beck na itakas na si Zaya ngunit sinabi nitong paano naman ang kanyang mga kamag-anak. Sayang Beck, hindi uubra style mo. Kaya't sinabi ni Zaya na tanging si Horus ang sagot sa kanilang paglaya. Upang makita ang silid-aklatan kung saan makikita ang blueprint sa loob ng pyramid kung nasaan ang mga mata ni Horus na maalalang inalis ni Seth. Laman din ng planong ito ang lahat ng patibong na nilagay ng arkitekto upang bantayan ang yaman ni Seth, kasama na dito ang mga mata ni Horus. Sinabi ni Zaya na ang paglapit nila kay Horus at pagtulong dito ang ganap na magpapalaya sa Ehipto. Kinagabihan ay pasimple siyang tumalon sa karwaheng naglulula ng ginto. At maswerte nang ipinasok ito sa isang silid kung saan makikitang naroon din ang mata ni Horus. Kaya't ginawa ni Beck ang lahat sa pamamagitan ng matalinong pagtalon dahil alam niya na makikita niya agad si San Pedro isang maling hakbang lang. Doon ay maliksi niyang natalunan at nalagpasan ang mga patibong hanggang sa huling pagkakataon ay tinalon ang mga mata ni Horus. Agad na bumalik si Beck kay Zaya na akala niya ay pogi points siya. Ngunit nagtaka ang binata nang sinabing humihingi ito ng paumanhin sa kanya. Nalaman na pala ng kanyang amo ang kanilang plano at binihag siya nito ng palihim. At nang aktong huhulihin sila sa salang pagnanakaw ay agad inilabas ni Beck ang mga mata na nagdulot ng pagkasilaw sa lahat ng nasa silid at agad silang tumakas papunta sa isang karwahe na dala ang mga mata ni Horus. Ngunit sa kasamaang palad ay tinamaan ng palaso diretso sa kanyang puso na agad ikinatumba ng dalaga. At nilahad ang pag-ibig kay Beck na sinabing hindi ang kamatayan ang katapusan. Dahil walang no choice si Beck kung hindi pumunta sa templo ni Horus at humingi ito ng tulong sa nakatagong si Horus. Ngunit pinilit nitong ibalik sa kanya ang mata niya. Pumayag si Beck sa kapalit na ibabalik ang buhay ng dalaga. Kaya't agad itong nagdasal at nang walang nangyari ay agad na tinawag si Anubis na mula sa underworld at lumabas na kinuha ang kaluluwa ni Zaya na kabaliktaran sa kanyang ninais. Na mas lalong pinag-alala ni Beck, sapagkat walang maibabayad si Zaya tulad ng utos ni Set upang makatawid sa kabilang buhay. Kaya't nang kinuha ni Horus ang mata ay aktong papatayin na niya si Beck. Nang sinabi ni Beck na alam nito ang lahat ng daan sa mga pyramid upang muling maibalik ni Horus ang kapangyarihan sa kanya.
Kaya't nakipagtulungan siya sa binata na sa oras na maging hari ng Ehipto ay bubuhayin ang kasintahan. Habang pinakitang lubos ang galit ni Set nang nabalitaang nanakaw ang mata at lubos ang galit sa arkitekto kaya't pinatawag nito ang mga alagad. Sa paglipat ng eksena ay patuloy na ang paglalakbay nila Horus nang umabot sila sa isang bundok na makikitang nagdasal si Horus kay Ra ang kanyang lolo upang pansamantalang makahiram ng kapangyarihang muling makalipad. Kaya't biglang nag-ibang anyo at lumipad patungo sa kalawakan kung saan makikitang si Ra ay nakikipaglaban sa isang waring malaking kadiliman na tinatawag na Apophysis. Sinabing ito ay ginagawa ni Ra araw-araw ng kanyang buhay upang itaboy ito mula sa bantang paglamon sa lahat ng may buhay sa mundo. Doon din ay hiningi niya ang tulong ni Ra upang magapi si Set, ngunit tumanggi ito dahil aniya ay wala siyang kakampihan sa kanyang mga anak. Kaya't pinayagan na lamang niyang kumuha ito ng tubig na criminal water upang mapatid ang uhaw ng disyerto na magdadala ng panghihina ni Set. Habang pinakitang tinalo na ni Set ang iba pang mga Diyos pabalik kung nasaan ang dati nitong asawang ni Nephthys. At kinuha ang kapangyarihan nitong pakpak na pumoprotekta sa kanya. Habang muling nakabalik sila Horus at Bek pababa sa lupa ay bumulusok ito dahil sa mahinang pakpak ni Horus at nagdesisyong uminom sila ng tubig sa malapit na ilog nang walang ano-ano'y sinugod sila ng mga Minores. Agad dumating si Horus na agad sinibak ang mga kalabaw, ngunit hindi inaasahang hinagis ng isang kalabaw ang bato na nagpatalsik sa kanila, na nakatulong ang sibat ni Horus na sandaling nagligtas sa kanila. Habang pinakitang nagalit si Set na makitang karamihan ay napatay ni Horus at nalaman ang pangako ni Horus sa binatang muling bubuhayin ang kanyang kasintahan kaya't nagtutulungan sila ni Bek. Na alam ni Set na ito ay imposible, kaya't agad sinabawan ni Set ang huling bulalo at pinatawag ang dalawang Spice Girls na huhuli kay Beck at Set na inutusan wakasan agad ang kanilang buhay. Habang ninais ni Set na pumunta sa underworld sa tulong ni Hathor sapagkat may kakayahan itong makapunta doon sa pamamagitan ng pagtanggal nito sa kanyang Pulse Eris. Ang tanging nais ni Set ay sakupin din ito na sinasabi ni Hathor na imposible. Dahil hindi pa siya pumanaw. Kaya't palihim palang tinitignan ni Hathor si Horus na nagulat na muli na itong nagkaroon ng paningin. Ngunit nakita ito ni Set na sinabing matagal na siyang nagsisinungaling at mahal pa din ito si Horus at sa aktong papatayin niya ito ay tinanggal ni Hathor ang Pulse Eris at agad itong inagaw ng mga halimaw sa underworld at nang binalik niya ito ay agad din siyang nakabalik sa isang lugar sa disyerto. Habang sila Beck at Horus ay nasa libingan ni Osiris ay may paparating na mala anaconda. Ito pala ang mga serpyenteng kalaban na nagbuga din ng lason. Kinuha ni Horus sa Beck sapagkat hindi pa nila kayang laban ang matinding lason nito sapagkat hindi pa kumpleto ang kanyang paningin. At nakaisip sila ng planong si Beck ang magiging pain habang nagtatago si Horus sa ilalim at sinaksak ang mga ahas. Ngunit hindi ito ang ganap na kahinaan ng ahas. At naipit lang ang bibig nito gamit ang sibat. Kaya't nisipan ni Beck na muling magpahabol sa isang anaconda at sinakyan ni Horus ang Spice Girl na nagkokontrol sa ahas kaya tinali niya ito upang hindi makagalaw, na dumiretso ang ahas sa bangin at namatay sa pagkahulog.
Habang nang sumugod na ang ikalawang ahas ay biglang dumating si Hathor na nahanap ang kanilang lokasyon at matapang na kinausap ang ahas, na ginamit ang kapangyarihan nito at tinulungan tanggalin ang sibat na sumunod na lang ang ahas. Na biglang sinabing sunugin nito ang kanyang sarili na agad sumunod at tinupok niya ang sarili at namatay maging ang Spice Girl. Sumama si Hathor sa kanila ngunit iniisip ni Horus ang kataksilan ng Diyosa sa kanya. Sinabi ni Beck na patungo sila sa isang Sphinx kung nasaan ang ikalawang mata ni Horus. Sinabi ni Hathor na ito ay may tagapagbantay na magtatanong ng maraming bugtong at sa sinumang hindi makakasagot ay mahahatulan ng kamatayan. Kaya't naisipan nilang puntahan ang Diyos ng karunungan upang sumagot sa katanungan ng Sphinx. Sa kanilang paglalakad ay sinubukan niyang utusan si Beck sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan ngunit hindi siya tinaban. Sinabi ng Diyosa na lahat ay kaya niyang mapasunod tao man, hayop o halimaw. Maliban sa may minamahal, kaya't nalaman ng Diyosa ang pangako ni Horus kay Beck tungkol kay Zaya. Sa kanilang pagdating kay Thoth ang Diyos ng karunungan ay walang ibang tao dito maliban sa maraming kopya ng kanyang sarili, sapagkat wala itong tiwala sa ibang nilalang. Doon ay nilahad ni Horus ang plano, ngunit hindi pumayag si Thoth. Nang sinabi ni Beck na marahil ay hindi rin alam ng Diyos ang sagot, at dahil nasagasaan ang kanyang pride ay agad nila itong napasama kaya't like a boss si Beck ng oras na yon. Habang naglalakad sa disyerto ay sinabi ni Hathor na hindi dapat paasahin si Beck sa bagay na hindi kayang gawin ni Horus, ngunit sinabi ni Horus na ang kanilang gagawin ay mas pakinabang sa buong Egypt kumpara sa isang buhay lamang. Nagkaroon ng pagkakataong makausap ni Beck si Zaya at sinabing ginawa niya ang lahat sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Hathor na may kakayang makausap kahit ang pumanaw upang muling bigyan ng pag-asa si Zaya. Nabigla ang pinigilan ni Anubis. Nang makarating sila sa Sphinx ay nakita nilang isa itong malaking puzzle na patuloy sa pag-ikot. Kaya't agad tumalon si Beck upang subukan kung makakalusot sa pinto ng maswerteng nakapasok sa tamang lagusan at dumiretso sa isang mekanikal na bagay na pinaikot ni Beck at naging dahilan sa pagbukas ng pintuan para sa lahat. Nang makapasok ang lahat ay agad sinubukang makalagpas sa Sphinx ngunit mali ang sagot ni Thoth kaya't inatake sila nito. At muling sinubukan ni Thoth at sa pagkakataong ito ay tumama siya kaya't biglang gumuho ang Sphinx, na nagbigay ng daan sa kanila upang makita ang nagbabagang apoy na nagbibigay kapangyarihan kay Seth at sa oras na lalapit sila dito ay gumana ang isang trap na nagkulong kay Horus at Hathor. Habang biglang kinuha ni Seth ang utak ni Thoth at sinabing ito na lang ang nalalabing kailangan niya. Na nagpasalamat kay Horus sa pagdala kay Thoth papunta sa kanyang palasyo. Nang bigla kinuha ni Beck ang tubig mula sa Nile at nang aktong ilalagay ito sa ningges ng apoy ay pinigilan ito ni Seth at sinabing siya ay nilinlang lamang ni Horus na kahit siya na hari ng Egypt ay hindi magagawang buhayin si Zaya.
Na natigilan si Beck at nagbigay ng sapat na oras kay Seth upang kunin ang hawak nitong botelya ng gin este tubig pala, at tinapon sa buhangin sabay umalis na gumuho ang buong gusali. Na ginawa ni Horus ang lahat upang makalaya sa trap at sa tulong ng isang malaking bagay ay nailigtas ni Horus ang mga kasama. Ngunit matapos nito ay lubos ang galit ni Beck sa panloloko ni Horus. Upang makaganti sa ginawang panlilinlang ni Horus ay ibibigay ni Hathor ang sarili kay Anubis, kapalit na makikitang muli ni Beck si Zaya. At ibibigay niya ang Pulse Eris ng 42 bituin upang may handog si Zaya at makatawid sa kabilang buhay. Habang lumabas si Anubis at tinanggap ang kanilang kasunduan, agad itong pinigilan ni Horus sapagkat mahalaga ang Pulse Eris na bigay niya kay Hathor at naroon pa rin ang pagmamahal niya sa Diyosa. Ngunit sumagot ang Diyosa na ginagawa niya ito bilang pagtugon sa kanyang titulong Diyosa ng pag-ibig. At hinalikan si Horus na iniwan sa kanya ang Pulse Eris, kaya't agad itong napunta sa underworld na hinatak ng mga tiyanak. Ganun na lang ang pagtangis ni Horus. Ngunit wala itong nagawa na inabot ang Pulse Eris at agad na bumaba si Beck sa underworld upang ibigay kay Zaya ang Pulse Eris na galing kay Hathor. Habang pinagsama-sama ni Seth ang mga parteng nakuha niya tulad ng puso ni Osiris, utak ni Thoth, pakpak ni Nephthys na nagdagdag lakas sa kanyang parang si Voltes 5, at lumipad patungo kay Ra at tinanong niya kung bakit hindi siya pinagkalooban ng anak, at sinabi ni Ra na isa itong pagsubok sa kanya na balang araw ay siya ang papalit kay Ra upang lumaban sa Apophis. Na mas lalong kinagalit ni Seth na naglabas ng kanyang armas at lalabanan si Ra, na ginamit nito ang malaapoy na kapangyarihan ngunit dahil sa pinagsama-samang baluti ni Seth ay nakayanan niya itong malampasan. At pinatay si Ra, at hinayaang makalakbay ang malaking bulate ng kadiliman na Apophis. Habang pinakitang hinahatulan ang mga pumanaw ng mga mummy, na kung ano ang kaya nilang ibigay ang walang may hahandog ay maglalaho at hindi makakatawid sa kabilang buhay. At nang sa aktong si Zaya na ay dumating si Beck upang ibigay ang Pulse Eris ni Hathor na magliligtas sa kanya. Ngunit biglang dumating ang Apophis na sinugod ang underworld na nagdahilan sa pagpigil ng paglitis ng mga pumanaw at sinarado sandali ang pintuan. Doon ay sinabi ni Zaya na magbalik si Beck sa mundo upang muling bigyan ng pagkakataon si Horus na itama ang lahat. Na agad sinunod ni Beck kahit masakit man sa pamamagitan ng pagsuot ni Beck ng Pulse Eris ay bumalik ito sa lugar ni Horus. At muling nagtulungan ng dalawa na may nakitang lumilipad na karwahe na galing kay Nephthys upang iligtas ang Egypt. Habang makikitang dumating si Seth na dala na ang sibat ni Ra na inutusan ng Apophis na lamunin ang ilog ng Nile na pinaniniwalaang pinagmumula ng buhay ng mga nilalang. Kaya't pumunta ang mga bida kay Urshu ang arkitekto upang dalhin sila sa pyramid kung nasaan si Seth. Ngunit habang umaakyat si Horus ay napalaban si Beck at nagawa nito ng paraang makatakas sa pagsunog sa daanan paakyat at tuluyang kinahulog ng arkitekto. Habang pasimpleng inakyat ni Horus si Seth na nakipaglaban sa kanya ngunit ito pala ay plano nilang matali si Seth at nang inatake naman ito si Beck na makikitang nabali ang mga buto. Ngunit ito ay nakagawa ng paraan upang tanggalin ang mga mata ni Horus at nang ito ay aktong mahuhulog na ay hinagis nito ang mata kay Horus. Ngunit mas pinili ni Horus na iligtas si Beck at nang silang dalawa ay nasa sukdulan na ay humingi ito ng tawad kay Beck sa kanyang mga nagawang mali.
At nang sila ay nahulog na ay muling bumalik at mga pakpak ni Horus ay sinagip ang sugatang si Beck, na nilapag niya sa isang ligtas na lugar, tulad ng sinabi ni Ra na ang mga mabuting ginagawa upang protektahan ang mga tao ang tunay na lakas ng isang Diyos. Na muling lumipad at nilabanan ni Set na mas determinadong manalo para sa mga tao. At nakagawa ng paraang matanggal ang pakpak si Set at bumagsak sa mga guho ng gusali na dahilan upang mabitawan nito ang kanyang sibat at magdugo ng ginto na siya namang ginamit ni Horus upang patayin ang loko. At mabilis na lumipad papunta sa lolo niyang si Ra na nagbalik ng buhay nito. Mabilis nitong tinaboy ang Apophysis na hindi tuluyang sirain ang Egypt, na nagpatigil sa pagsira din ng underworld. Habang bumalik si Horus sa lupa ay nakita ng isang bata ang kanyang isang mata na muling nagpabalik sa kumpleto nitong paningin. At habang pinuntahan nito si Beck at binawian na ng buhay ang binata. Upang magbigay ng respeto ay dinala ni Horus ang kanyang katawan katabi ni Zaya. Nang biglang nagpakita si Ra na sinabing may malaking utang sa kanya. At isa lamang ang nais ni Horus ay ang mabuhay ang dalawa na hindi niya kayang gawin, kaya't agad ginawa ni Ra ang buhayin sila. Nang biglang huminga si Beck at ganun din si Zaya na nagbigay pugay kay Horus. Matapos nito ay pinakitang nakoronahan na si Horus bilang hari ng Egypt at agad binago ang patakaran sa kabilang buhay na ang tanging mahalaga ay ang mga bagay na iyong nagawa habang nabubuhay pa at hindi ang mga bagay o yaman na mayroon ka. At makikitang ginawa nitong tagapagpayo si Beck na masayang kasama na si Zaya. Sa pagtatapos ay inabot ni Beck ang Pulse Eris kay Horus at ninais nitong puntahan si Hathor na nasa underworld. At dito na natatapos ang ating kwento. At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Huwag kalimutang mag-subscribe. Muli, maraming salamat.